Kay B L C! Siyempre, yung mga iba dito, Barangay Kaunlaran, at nagpapasalamat ako nandito ang inyong napakabait na kapitan, Kap, um, Kap Dong Cheng, di ba? Nag-birthday lang yata si, si Kap Bong. Bukas! Ah, bukas magpapakain. Kala ko ngayon magpapakain si Kap Dong. <laughs> Natatawa ka, Kap Dong. Ang dami mong papakainin. At syempre, yung mga kagawad na nandito, hindi ko na isahin dahil ang dami nila palibot. Ah, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. At syempre, in behalf of our mayor, Mayor Joy Belmonte, and Vice Mayor Gian Sotto, yung mga kasamahan ko sa Team Panalo, unahin ko na, consistent sa paglilingkod, Councilor Egay Yap. Ayan, malaki ang papremyo niyan mamaya, di ba? <laughs> At syempre, kasi number one siya, di ba? O ako number two, konti lang, di ba? Mas malaki siya. At syempre, dati nating konsihal, magbabalik. Automatic yan, Councilor Ivy Lagman. At syempre, padating na rin yung mga kasama namin, unahin ko na. Walang Congressman Marvin Rillo ngayon kung hindi dahil sa kanya, Councilor Raquel Malangen. Mahal na mahal ng Barangay Kaunlaran si Councilor Raquel. At syempre, Ninang ng Bayan, di ba? Diyan lang kami gumaya. Ewan ko bakit late siya ngayon. Lagi siyang una dahil siya po ang pinakamasipag na konsihal sa buong Quezon City. Sasabihin ko nga sana eh, kung si Kap Dong magpapakain sa Barangay Kaunlaran, siya, si Ninang naman ang magpapakain sa Barangay Valencia at B L C, di ba? Mamaya sasabihin ko, at syempre, dati nating congresswoman siya for nine years. At ngayon, siya, sabi ko nga, siya po ang pinakamasipag na konsehal sa buong Quezon City Councilor, Nanette Castelo Daza. At syempre, mahal na mahal na Barangay Kaunlaran to. At mahal na mahal ni Kap Dong Cheng to, di ba? Dati nating konsehal for nine years. Ang misis niya po, si Councilor Irene, ang kasama namin ngayon. At magbabalik, di ba? Next year magbabalik. Abogado na siya, napakabait rin, Councilor, Attorney Vincent Belmonte. O ako naman, baka makalimutan niyo ako. Ako si Amy Rillo po, ah. Huwag niyo akong kakalimutan. At syempre, magpapabingo ako. Gusto niyo ba yan?
Okay, magpapabingo ako three thousand pesos. Puros letter I. Ha? I for Ivy or Ivy Lagman. Diba? And Ivy Lagman pala.
three thousand pesos. Letter I.
I for Ivy at and Ivy Lagman, one seven, seventeen.
I seventeen.
Ay, birthday ko to. I for Ivy ulit and Ivy Lagman, sixteen.
I sixteen.
Letter I ulit for Ivy and Ivy Lagman, twenty-three.
I twenty-three. three thousand pesos.
Okay. Apat na bola. Letter I for Ivy and Ivy Lagman, twenty-two.
I twenty-two.
Oh, dalawa na lang si ate. Okay, ito, pang panglimang bola. Number, ano gusto nyo? twenty-one! twenty-one!
I twenty-one.
Meron na?
Kahit isa lang ah.
Wala pa po, meron na. I twenty-one. Wala pa, wala pa po. three thousand pesos.
Letter I for Ivy and Ivy Lagman. Ano gusto nyo? Three, zero!
three zero. Ay, may bingo na po, may bingo. Wala, pero wala muna magtatanggal ng tantos, okay? I-check pa po.
May nagbingo na guys.
three thousand pesos. Galing kay Konsehala Ivy Rillo. Isa, dalawa, tatlo. Good bingo! Good bingo! Wala pong twenty. Okay, may isa na po.
May bing.
Nasaan yung isa? Five, four, three, two, one. Congratulations sa the winner, three thousand pesos! Galing kay Konsehala Ivy Rillo. At Distrito four, kasama na po natin, magbabalik Konsehal Attorney Vincent Belmonte.
Kasama na rin po natin ang mananatiling congressman ng ikaapat na distrito, Congressman Marvin Rillo. At tuloy-tuloy na po tayo para bumati at magpabingo sa inyo ang ating number one councilor, ang kakampi ng inaapi, Konsehal Egay Yap.
Magandang magandang umaga sa inyo! First time ko sa Team Bingo. Kaya nga hindi ko alam ang gagawin ko. Ang sabi ni Konsehala Amy Rillo, lakihan ko daw. O sige, sige ito. Ah, uh, mamimili ako ng letter. Ang pipiliin ko letter G. Okay? Pag ano, pababa.
Letter G pababa,
Dapat daw malaki. So, siguro five thousand.
five thousand pesos.
Para masaya.
Letter G, five thousand pesos.
Kaya una-una, syempre, gusto ko munang batiin kayong lahat dito sa Barangay Kaunlaran, sa pangunguna ng inyong barangay captain, Kap Dong Che, na magbe-birthday mo ba kahapon? Birthday niya bukas! Papakainin din niya pati P L C tsaka Barangay Valencia. Di ba? At the same time, syempre sa kanya, sa lahat po ng barangay officials, kami po sa Team Panalo, sa pangunguna po ng ating congressman, Congressman Marvin Rillo, Mayor Joy Belmonte, Vice Mayor Gian Sotto, kami ho ay full support sa inyo. Pag may mga kailangan kayo, lumapit ho kayo sa amin. Siyempre, nandyan din yung power, power team ng mga konsehal sa pangunguna ni Konsehala Amy Rillo, Konsehala Raquel Malange, Konsehala Lagay Castelo Daza, ang magbabalik ang ating uh, future councilor ulit, uh, Attorney Vincent Belmonte, at ang magbabalik ulit si Councilor uh, Ivy Lagman. At syempre, si Konsehal Egay po. Kami po dito, magtutulong-tulong para sa inyo, para sa Distrito four. Simulan na natin yung video!
five thousand pesos galing kay Konsehal Egay Yap.
Okay, hindi, puro letter G naman to, di ba?
Yes po.